Ramdam mo ba na wala nang smuggler sa ating bansa ngayon?
<laughs> Nakakatawa ka naman.
Hindi kasi yan yung mga dapat unahin ng ating mga, kung meron pa, eh, baka siguro wala na kasi iba na yung tinututukan ng ating gobyerno.
<laughs> Yan nga ang number one problema ng ating mga magsasaka eh. Kaya hindi tumaas ang kanilang mga presyo ng kanilang mga produkto, eh talaga naman sandamakmak ang pumapasok ng mga smuggled na agricultural products, no? Kay asukal, kay bigas, kay isda, no? Ano ba nangyayari sa ating bayan, no? Hindi na ba natin pinangangalagaan ang ating mga kapwa Pilipino na nawawala ng hanap buhay kapag tayo po ay nag-smuggle? Pero talagang problema po yan sa mulat-mula at nung ako'y kongresista, talagang naghain ako ng isang panukalang batas na smuggled talaga dapat sirain. Dahil kapag yan, eh, sasabihin mo i-donate o ibebenta, eh talagang nandiyan pa rin korupsyon. Eh kita mo nga itong isiniwalat ni DA Secretary Tiu Laurel, no? Papunta na ng condemnation, gusto pang ipuslit. O, akalain natin, sisirain na, yung pala, makakapasok pa rin ng merkado at hanggang 1 milyon kada container at 20 container yun. Ano kaya ang laman ng container na yon at handa sila magbayad hanggang 1 milyon kada container, no? So talagang problema po yan. Ang ating dapat harapin ngayon ay mga bali-balita na may mga malalapit sa mga pinakamatataas na opisyales ng gobyerno na siyang responsable sa smuggling ng agricultural products, di ba? At alam mo, bukod pa sa smuggling, ang problema pa ng ating mga magsasaka, eh ito na ngang pinatupad na mas mababang taripa na naman ng bigas. Alam mo, ang katotohanan niyan, ang DA pala nagrekomenda na para lang mapababa ang presyo ng bigas, eh gawing 50% ang taripa. Eh, hindi sinunod ng DA. Hindi ko alam tuloy kung paano yung proseso ng decision making ng Malacanang. Dapat na, naman, normally, susundin mo yung sinasabi ng line agency dahil yung line agency, eh, mas in a better position ba para malaman kung ano yung pros and cons, no, sa kanilang rekomendasyon. At ang talagang rekomendasyon nila ay 50% taripa. Pero ang pinataw ngayon ay 15% na lamang. Ibig sabihin, halos wala ng taripa ngayon kapag ikaw ay mag-aangkat ng bigas. Paano na ngayon ang mga magsasaka nating mga lokal? Paano na sila makakalaban na ang baba na ng presyo na imported? Siyempre, babagsak din ang presyo ng kanilang mga palay kapag binili na sa kanila ng mga traders. So yan po talaga ang parang, ewan ko ba?
Baka mali yung narinig ng NEDA, attorney. Kasi nga, sabi mo nga, di ba, ang sabi ng DA, ang gusto nila, taasan sa 50, 50% ang taripa.
Oo, ang ginawa nila, ang narinig siguro 15.
15.
Oo, mali pagdinig.
Kaya siguro na
Oo, kailangan maglinis-linis ng ating mga tenga yung <laughs> mga nagre-recommenda na 15%.
<laughs>
Alam mo, at 15%, wala na rin tayong mabibigay na biyaya sa ating mga magsasaka. Para dun sa kanilang traktor, para sa kanilang mga pataba at saka sa insecticide. Kasi sang-ayon sa rice tariffication law, no, na gusto nilang baguhin ngayon at hindi naman siguro papayag ang Senado dyan, Eh, yung taripa na nakokolekta sa pagpasok ng mga inangkat na mga bigas ay pupunta rin sa biyaya na ipamimigay sa mga magsasaka. Pero kung 15% na lang taripa mo, ano pang biyaya maibibigay mo sa mga magsasaka?